Yellow, yellow mga katigeng. Magpe-first ten minutes break na tayo. Ang salad time. Ito yung salad of the day. Meron na ito minsan, nakita ko na ito. Yung murang ano, murang uh, mais, tapos may mangga, may parang celery yung green, tapos yung black beans. Masarap din yan. Ay, yung itlog mo oh, andyan yung itlog mo oh. Itlog natin lahat. <laughs> Hindi nawawala yung itlog natin ha. <laughs> Ito yung mga nilagay ko, tig-isa lang. Tig-isa lang para hindi masyadong marami, ma, maano, tumaas ang potassium natin. <laughs> Eh, kontrolado eh. <laughs> Yung huli kong pinakita na ano, uh, laboratory ko, okay, pasok sa banga eh. Tapos, ngayon, ang ating panulak ay tiba-tiba. Tiba-tiba na. Pero ang nilagay ko, ang kinuha ko ngayon, yung pulang-pula. <laughs> Magagandang kulay kasi ng tiba na eh. Pulang-pula, kung hindi pulang-pula, green na, uh, blue na blue, ang ganda ng pagka-blue. Ayan, kaya ngayon, ano pang dadal, dinadaldal natin, ano pang inaatongal natin, eh, wag na tayong matungal. Eh, kumain na para mabusog tayo. Hindi tayo mabubusog sa daldalan. Okay, bye-bye.